Kami ni Bossing, ng asawa ko. Ayan, dito kami tumira. Ito na lang ang natitira na patunay. Ito na lang ang natitira na patunay na ako ay dito lumaki. Charm! <laughs> Ayan, oh. Diba? Masarap din dito, guys. Namimiss ko na rin ang tumira dito. Kaso nga lang, ang hanap buhay, parang wala. Hindi siya maganda dito maghanap buhay pagka ikaw ay konti lang ang iyong puhunan. Kaso nga lang, doon kami napadpad sa Bulacan. Kaya ayan, napakatagal bago makauwi dito para mabisita si Lola. Tapos yon, yung may bubong na yon, yan ay farm ng aking tiyuhin. Ayan. Diba? Ayan. Yun, ito dito kasi hindi ko alam kung may daan eh. Dito naman yung bahay ng aking ninang sa kasal. Ayan, dyan. Kaso dito, dati may daan dito, shortcut. Ngayon wala na. So, ayan guys. Thank you, thank you. Pa-share naman po ng aking mga videos. Siyempre, paki-follow na rin po ako. More, more views. Bye-bye. Oh, sino hong may alaga dito? Nawawala. <laughs> Nakaalpas na. <laughs> Ayaw, ala, ala.
Isang linggo na naman nakapasok diyan.
Ang galing, oh.
Kaya nakapasok din siya pinasok.
Inaamoy si Bossing eh. Kaya mo amoy bad dayo itaw. Oh, yun. Kagaling. Baka <laughs> mamaya motor ang maor-or ay. Baboy damo. Kalaki eh. Lalaki ari Bossing ano? Babae garay. Ay, oo nga no.
Eh, alas ya.
<laughs> Buntis. Kaliit pala, oh. Di yan, oh. Ay tuwan-tuwa ay nakaalpas. <laughs> Ayan. Bibigyan na ng pakain ni Kuya. Ayun. <laughs> Ita, ala, ayaw na. Lumiba na ng bakod. Ayaw, lumayo na. <laughs>
Kaya.
Ay, husay, ang baboy damo, nawala na. Ha. Kusa na nagsuot. Oo. Mahina ang tali. Ay, siya. Ayun na ang kanyang bahay. Bahay ni Baboy Damo. <laughs> At yun lang. Bye-bye. Hindi nga. Video.